Oh guys, update tayo. Baka alam nyo itong lugar na to. Wow! Guys. Update tayo, baka alam nyo. Ha? Guys, so baka alam nyo to, puntahan nyo to.
Wow!
To. Puntahan nyo to. Baka alam nyo. Nakapalo, nakapalo? Nakapalo? Baka hindi nakapalo, ha? Maghiling sa video, maghiling sa video. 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 Maghiling sa video baya. Maghiling sa video. Maghiling. Maghiling sa video. Kaya pakita ako, ah.
Pira ta dito?
Saro lang, siyempre. Maghiling sa video, dali baya. Di pa na ako, ah. Arayo kamo dyan. Hindi lang.
Nice one, nice G, nice G.
Nakapalo na siya. Nakapalo siya. Nakapalo.
Oy. Ay,
Nakapalo yun. Nakaabang. Oh, abang-abang lang, mga kapatid, baka alam niyo to. Oh. Dito yung banda, oh. Dito yung banda. Abang-abang lang. Abang lang, mga kapatid. Baka abang alam niyo. Oh. Follower, follower, follower. Tali kay kambal. Tapos ka. Kailangan naka-follow, ha?
<laughs>
Kailangan naka-follow.
Kailangan nakapalo. Dali, dali. Kailangan nakapalo.
Nakapalo ka, boss.
Nakapalo ka?
Nakapalo ka. Paluin mo. Sige, boss, sige, boss.
Sige, sige, sige. Dai pa ngani nakapos. Dai pa ngani nakapos. Ayan na, ayan na, ayan na. Dai pa. Dai pa. Dai pa dyan. Gari nahiling ako ni Noemi kasubag-o. Dai ko nahiling si Noemi kasubag-o. Gari nahiling ako. Dali iya, habang dai pa. Niyo ako kasubag-o, di mo nahiling?
Oh no!
Dai pa. Sain, sain, hanapon mundo.
Wow.
Yan, dyan lang banda. Dali kay Kuya Wally, uli si Kuya Wally, dali kamo. Dai pa kinakua. Ampaw. Digdi lang banda, digdi lang banda. Harayo na kamo dyan. Ako, may makakuha na ho. Oh, may makakuha na. Yaon lang banda dyan.
Ya, basta nagkaspirak saindo. Oh, no!
Wala na, wala na. Oh, bring me, bring me.
Oh, sino nakapalo? Bring me. Oh, bring me, bring me. Bring me na.
Kuya, anong pangalan?
What? Bring me. Oh, ano, ano? Bring me polvo. Bring me polvo, dali. Bring me polvo. Oh, hallelujah. Okay, okay. Palo, palo, ah, palo, palo. Good morning, mga kapatid. Meron tayong cellphone dito. Itong cellphone na ito ay para ito sa pag naging 100K na tayo follower sa Facebook. Ngayon is 83 na tayo. So, kailangan natin ma-reach ang 100K para magkaroon kayo ng cellphone. Araw-araw tayo magpapa-money hunt. Pero itong cellphone na ito, para ito sa 100K follower. Kapag naka 100K follower na tayo, meron tayong cellphone na gagawin natin sa Bring Me at sa Money Hunt.
Oh my God.
Kung sino makakuha ng Money Hunt, meron kayong cellphone.
Wow!
Tapos, kailangan kayo ay naka-follow and share, like sa bawat videong gagawin ko. Abang-abang lang, malay nyo, kayo na ang magiging winner nito na cellphone na to. Liwa po ito, mga kapatid. Kaya abang-abang kayo dito. 128 GB ito. Yan. Bagong cellphone.
Wow.
At meron pa po yung freebies na headset. Puting headset, parang Apple. Lima po yan para sa isa, tigi-isang cellphone. Kaya ano pa inaantay nyo, mga kapatid? Follow and share na. Like, follow and share sa bawat video gagawin ko. Araw-araw tayo nagpapa-money hunt. Malay nyo, pag naka 100K na tayo sa follower, cellphone naman. Alam niyo na kung saan to. Ito. Unahan lang, unahan. Sige, unahan lang. Nag-drop na ba? Nag-drop na? Galing mo na?
Naka-upload pa lang dai ang signal, ano?
Dai?
Kaya mo.
Bago pa. Naghanap ko signal. Sige, hanap. Sino nakapalo?
Uy!
<laughs>
Sabi ko sa imo daing signal kasi bago pa.
Kasi bago ko pa in-upload. Guys, baka alam nyo to, puntahan nyo na agad. Mabilisan lang.
Wow!
Mabilisan lang.
Sige, yo. Kumain ako.
<laughs> Dali, mabilisan lang, dali. Galing tayong kalaban. Galing tayong kalaban ngunyan, ah. Tayong kalaban digdi. Magayon maghanap.
Sa baba lang.
Sa baba lang, sa baba lang.
Naka-follow. Naka-follow yan. Salamat.
Taga-Tubas giraray.